Aralin sa Filipino 8, Kaantasan ng Pang-uri. Bago tayo magpatuloy, ay balik-aralin muna natin kung ano nga ba ang pang-uri. Ang pang-uri ay isang bahagi ng pananalita na ginagamit upang maglarawan o magbigay turing sa mga pangalan o panghalip. Ang pang-uri ay tumutulong sa pagbigay dagdag na impormasyon sa isang tao, bagay, hayop, lugar o pangyayari sa pamamagitan ng paglalarawan ng kanilang katangian, anyo, damdamin, sukat, kulay, lasa at iba pa. Halimbawa, ang masarap na pagkain ay inahanda para sa salo-salo. Ang salitang masarap ay isang pang-uri na naglalarawan sa salitang pagkain na isang pangalan. Isa pang halimbawa, siya ay matulungin sa kapwa. Ang salitang matulungin ay isang pang-uri, naglalarawan sa salitang siya na isang panghalip. Narito ang ilan pang mga pang-uri na magagamit o naglalarawan sa katangian, anyo, damdamin, sukat, kulay, lasa. Kaantasan ng pang-uri. Ano bang ibig sabihin ng kaantasan ng pang-uri? Ang antas ng pang-uri ay tumutukoy sa iba't ibang lebel o tindi ng paglalarawan na ipinapahayag ng pang-uri. May tatlong antas ng pang-uri: ang lantay, pahambing, at pasukdol. Paano matukoy kung ang pang-uri ay nasa antas na lantay? Kung ito'y naglalarawan sa isa o isang pangkat ng tao, bagay, o pangyayari sa payak o simpleng paraan, wala itong paghahambing. Halimbawa, maganda ang tanawin sa bundok kapag sumisikat ang araw. Ikalawa, mataas ang gusaling itinayo sa gitna ng lungsod. Tatlo, mabilis tumakbo ang atleta sa paligsahan. Paano naman matutukoy kung ang pang-uri ay nasa antas na pahambing? Kung ito ay ginamit na mayroong paghahambing sa pagitan ng dalawang tao, bagay o pangyayari. Ito'y may dalawang uri, pahambing na magkatulad at pahambing na di magkatulad. Ano nga ba ang pahambing na magkatulad o kailan ito gagamitin? Ito ay ginagamit kung ang dalawang pinaghahambing ay may patas na katangian. Ginagamitan ito ng mga panlaping magkasing, kasing, magsing, at sing, o kaya naman mga salitang pares, kawangis, gaya, tulad, kapwa, pareho, hawig o kahawig, o mukha o magkamukha. Narito ang ilang halimbawa. Ang buwan ay kawangis ng isang bilog na diamante sa madilim na kalangitan.
Ikalawa, parehong butas ang bulsa ng magkaibigan matapos maglaro sa kasino. Ang kanyang kagandahan ay paris ng isang bulaklak na namumukadkad sa umaga. Kasing yaman ng hari ang kanyang pamumuhay kaya marami ang naiinggit. Ikalawa, ang suot niyang damit ay magkasing kulay sa kurtina namin. Tatlo, ang tren at ang pila ng istasyon ay magkasing haba. Apat, si Albert ay singgaling ng tatay niya na isang tanyag na siyentipiko. Tandaan lamang, may pagbabago sa mga panlaping magkasing, magsing, sing at kasing kung ang kinakabitan na salitang ugat ay nagsisimula ng alinman sa DLRST. Ang panlaping magkasing, magsing, kasing, at sing, ang NG nito ay nagiging N. Halimbawa, ang mag-ina ay magsintangkad na ngayon. Kasintamis ng hinog na mangga ang hinog na papaya, kaya gustong-gusto kong panghimagas. Sinlaki ng braso ang nakitang sawa ni Mang Delphine. Magkasinlakas raw ng nakaraang bagyo ang darating na bagyo. Kung ang salitang ugat ay kakabitan ng mga letrang nagsisimula sa P at B, ang panlaping magkasing, magsing, kasing at sing, ang NG nito ay nagiging M. Halimbawa, kasimbata ng kapatid mo ang anak ko. Simbilis ng kidlat ang takbo ng kanyang kabayo sa karera. Magkasimbango ang dalawang binatang naniningalang pugad kay ate. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang pahambing na di magkatulad. Ginagamit naman ito kung ang pinaghahambing ay may magkaibang katangian at ito ay may dalawang uri, ang pasahol at palamang. Ano naman ang pasahol o pahambing na di magkatulad ng pasahol? Now, ito ay isang uri ng paghahambing kung ang pinaghahambing ay mas maliit o mababa ang katangian. Gumagamit ito ng mga salita tulad ng di gaano, di totoo, di lubha, di gasino, o maaari namang lalo kung nagpapahiwatig ng pagdaragdag ang kulang na katangian. Narito ang halimbawa. Lalong nabawasan ang kita ni Mang Damian sa pagtitinda ng gulay nang mailipat ang palengke sa panibagong lugar kaysa dating pwesto.
Ikalawa, ang pagsasanay ngayon ay di lubhang mahirap kung ihambing sa nakaraang pagsasanay. Tatlo, di totoo ang balitang naghirap na si Glyra ngayon kaysa kanyang buhay artista noon. Tandaan lamang, ang di kasino ay mas angkop gamitin sa paghambing ng katangian ng tao, kaya may palatandaan ito ng sino. Halimbawa, di kasinong malinaw ang pagpapaliwanag ng tagapagsalita sa seminar na ito kaysa sa nakaraan. Ang bagong dating na panauhin ay di kasinong kilala ng mga tao kaysa nauna. Di gaano naman ay mas angkop gamitin sa paghahambing na ang katangian ay sa isang bagay. Kaya ito ay may palatandaan na ano na tumutukoy sa isang bagay. Halimbawa, di gaanong mahal ang mga bilihin noon kaysa ngayon. Ikalawa, ang mga serbisyong ibinibigay ng maliit na hotel ay di gaanong kompleto kumpara sa luxury resort. Ano naman ang palamang? Palamang ang paghahambing kung ang hinahambing ay mas malaki o nakahihigit sa pinaghahambingan at gumagamit ito ng mga salitang mas, higit, labis, di hamak, o lalo kung ang lalong ito ay nagpapahiwatig ng kalamangan o kahigitan at hindi kasahulan. Halimbawa, ang bagong laptop ay mas mabilis kaysa sa lumang modelo na ginamit ko dati. Ikalawa, higit na malaki ang sahod ng manggagawa sa ibang bansa kaysa sa ating bansa. Tatlo, ang presyon sa trabaho sa bagong posisyon ay labis na mahirap kumpara sa dati kong trabaho. Ikaapat, ang kalidad ng produkto ng international brand ay di hamak na mataas kaysa sa local brand. Lima, lalo pang gumanda ang tanawin sa bukirin kapag sumikat ang araw kumpara kalagitnaan ng araw. Paano naman matukoy kung ang pang-uri ay nasa antas na pasukdol? Kung ito'y ginamit o ipinapakita ang kahigitan ng isang bagay, tao o pangyayari sa karamihan. Gumagamit ito ng mga pananda o pariralang kay ganda-ganda, ubod ng, hari ng, kataga o salitang, o panlaping napaka, pinaka, at salitang totoong, talagang, sadyang, ubod, hari, sukdulan ng, sobra, tunay, labis at iba pa. Halimbawa, Pinakamaganda si Lisa sa lahat ng kandidata sa paligsahan. Ang niluluto ni Lola ay ubod ng sarap kaya't naubos agad. Ang batang iyon ay sobrang talino at nakakapagbasa na sa murang edad. Nawa ay tumatak sa isip ang aralin sa oras na ito, dahil kung hindi, ay higit mo pang gawin ang pagsusunog ng kilay. Naway pagpalain ang lahat. Paalam!